Bago ang nalalapit na ang Himala ni Niño, tuloy-tuloy po ang getting to know natin sa ilang pang magbabahagi ng inspirasyon sa buhay ni Niño. At ngayong umaga, kilalanin po natin sina B-Boy at Noli, KychMinemoto at PauloAngeles in the house!
Good morning!
Good morning, mga kapatid!
Good morning, good morning.
Morning, mga kapatid. Good morning po.
Alright. Oh, tsikahin nyo na Kych at Paulo.
Ayan.
Ano ba yung, sino ba yung mga roles nyo rito? Ano nga abangan namin?
Ah, ako po dito si ano, Kuya B-Boy.
Kuya Boy.
Ah, <laughs> Kuya, iba pala yun. <laughs> Kung saan po, ah, laging nauutusan nila Lolo Mars, ah, kung saan man dalhin, tapos magiging kaibigan din ni Niño. Ayan, at syempre, ah, may onting kurot din ng mga kilig kasama sila Queenay, tas ito sila Paolo.
Paolo. Ikaw, Paolo, ano bang role mo
Oh!
Anong role mo naman?
dito, Paolo?
Oo.
Bakit parang merong namumuong tension dito?
Oo.
Hindi, wala, wala, wala.
Wala.
Kaibigan kami yan.
<laughs>
Hindi, pero sa, ano, sa, sa show, makikita niyo talaga may onting tension talaga.
Oh!
Yung hindi kami halos nagpapansinan kahit nagkakasalubong kami or nagkakasama.
Mm. Mm. Mm.
Pero sa totoong buhay, wala.
Ayan. Bakit ano bang role mo dito,
Oo, hindi lang po.
Oh!
Paolo?
Ang role ko dito, teacher ako ah, na malapit kay Sir Victor na gaganapan ni Cedric Juan.
Mm-hmm.
Mhm.
And malapit din si, magiging malapit din si Cedric Juan kila Sir Freddie Webb, which is sila Lolo Mars and Niño.
Mm.
Mm.
And yun, ah, love triangle kami nila.
Triangle nila Queenay.
Pero yung bi
Pinag-aagawan namin si Queenay
Queenay.
Oy,
basically.
yung binanggit niyo na ba'y parang tension sa ano, kunwari 'di ba dun sa inyong mga roles, but
taray!
Apa.
pero ang gusto ko naman malaman off-cam, kamusta naman working together lalo na parang, ah, mga bago, oo.
Ay, naiinis po ako sa kanya.
Bakit?
Lagi po,
<laughs>
Bakit?
lagi po ako nabubully.
Hindi, joke lang, joke lang.
De, joke lang.
Joke lang.
Grabe!
Hindi, joke lang, joke lang.
De, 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 joke lang. De, ano po, feeling ko maganda rin talaga mag-create ng connection sa scene, makaka-scene mo para at least comfortable kayo sa mga ibang situations or
Oo. Mhm.
Ah.
syempre, dealing everyday sa mga nangyayari, di man araw-araw okay ka eh.
Mm.
Diba?
Mm. Eh, close naman kami
Yes.
Close po kami, oo.
Actually, tama.
ni Kych.
Kasi yung nasisense namin din sa mga iba naming in-interview dito, lagi nilang sinasabi, kasi yung kwento ng Himala si Niño nakafocus sa isang maliit na komunidad.
Mm,
Oh.
Mm.
So, ganun din daw yung pakiramdam ninyo even off-cam, para kayo nagbuo ng sarili ninyong community.
mukhang liwayway. Mm.
Totoo po.
Kay- kayo ba, ganun din yung na-experience ninyo?
Totoo po, totoo po.
How, how, how is it like on set?
Yes. On set, para sa akin masaya lang talaga eh.
Mm.
Mm.
Tapos parang most of the time nagtatawanan pa kami. Parang, parang bonding lang ka, hindi ko nararamdaman na nagtatrabaho kami.
Nagkukulitan lang po kami, parang nagbaband lang kami.
Parang
Eh, sinabi nyo nga two months in na kayo sa pagtitape, ano? At narinig ko na parang lahat pinagdaanan na rin daw nila.
Hmm.
Bagyo, natuloy.
<laughs>
Oo, na-stranded kayo. Kasama ba kayo doon?
Hindi naman po, pero may mga shoots na hindi natutuloy yung eksena.
hindi naman po.
Katulad ko po na isang araw, hindi po ako nakapag-shoot the whole day dahil sa ulan.
Hmm.
Yun lang po.
Oo, pero talagang sa, sa ano natin to, no? Talagang itutuloy natin to dahil sa napakagandang setting sa Bulacan, ano? Sa Bulacan kayo nag nagtitape.
Totoo po, sa Bulacan po.
Mm.
I love it.
Ano ba yung mga dapat naman nating abangan, 'di ba, na mga eksena or ng mga istorya, pero siyempre hindi niyo naman ire-reveal yun.
Correct. Oo, kaya nga.
<laughs>
Yung mga, yung ano, hindi, yung sa love triangle nila nila,
Ah, anong oo, what can we look forward? Oh, 'yan, 'yan.
Oh, yan.
Ayan.
ni Queenay, no?
Iba si Queenay, oo.
Tingnan, ting, abangan natin kung sino yung
Abangan po natin.
Sino ba
masasagot.
Ah.
pipili? Oo.
Actually, ang ganda po kasi ng mga eksena since close na rin po kami sa, sa likod,
<laughs>
Oo.
Mm.
parang mas na, nagiging fruitful lalo yung eksena, yung,
Yung banter
Yung,
oh, yung
nyo.
oo.
banter po.
Eh, pero sino ba dapat piliin ni Queenay?
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ah, oo, ah.
<laughs> Ah,
Siya?
Dapat pala ikaw.
siya? Parehas, parehas mabait.
Nagturo ka lang.
Guys!
Siya?
Kaya,
Siya?
Nagturuan dalawa, parang,
kaya.
Siya?
Ah!
oo.
Oy, bait naman.
Pero ano ah, bigatin yung cast nila ah.
Demure kayo doon.
Ano pakiramdam for you guys to be working with the likes?
Sobra po.
Ito sina Sir Freddie Webb, Carmi Martin, saka
Carmi Martin,
Mm.
ito best actor Cedric Juan.
oo.
Oo.
To be honest, nung una sobrang kinakabahan ako. Nung, kasi ako madalas ko ka-eksena si Cedric Juan eh.
Mm.
Mm, okay. Mm-mm.
Eh, alam kong award-winning din siya.
Pressure, no?
Mm.
Tapos, sabi ko, bro, sorry ah, kinakabahan talaga ako.
Oo.
<laughs> Sabi ko, sabi ko, sabi, sabi, hindi, relax ka lang, relax ka lang.
Oh.
And syempre, sila Miss Carmi Martin, sila Sir Freddie Webb.
Mm.
Pag, nung mga first few days talaga, grabe yung kaba ko, yung parang, alam ko, medyo wala na ako sa focus dahil pag, pag napatingin ako sa kanila, parang na-starstruck na ako.
Oo.
Parang ganun yung pakiramdam ko sa
Oh.
Wow.
kanila.
Pero very giving si Cedric, di ba?
<laughs> Opo, opo, opo. Kaya nga po natutunan kong mag-relax kasi parang, hindi, okay lang, ganyan, ganyan.
Yeah, I love it.
Ang galing niya.
At nakikita naman sa banter at makikita rin natin starting
Kaya,
Mm.
Monday. Pero bago natin ipagpatuloy pa yung kwentuhan, no, syempre, gawin muna natin yung Who's Most Likely To!
It's a game time!
<laughs> Laglagan na ba ito?
Ready na ba kayo doon?
Laglagan na? <laughs>
Oo.
Ah.
Dahil magkakilala talaga kayo.
Mm-mm.
Sa between the two of them lang ba o pwede na lang idamay yung iba sa cast?
So, unahin na ba natin? Idamay na
Damay na
Idamay
natin.
pwede, pwede, pwede.
na!
natin lahat para hindi lang
Damay na lahat.
Sama ba dito?
kaming dalawa.
Yan.
Baka mamaya ako lahat eh.
Wala naman dito.
Mm.
Oo, wala naman dito.
<laughs>
Tayo-tayo lang.
Hindi na, hindi na.
Oo, tayo-tayo lang to. So, who's most likely to malate sa set?
Ah, sige, ako na. Na, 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 na,
Oo.
Ah,
Ah!
na-late ako eh.
Ako kasi lagi maaga
inako niya na.
Sa traffic, sa tra-, na-traffic ako.
kasi lagi ako sabay sa pull out eh.
Okay.
So, minsan set up pa lang doon ako.
Oh!
<laughs>
Correct, correct.
Early bird!
Ikaw, madalas ka malate.
Early bird.
Hindi naman madalas.
Bulacan na.
Hindi na madalas.
May, may ilang beses na na-late lang ako kasi traffic.
Oo.
Ah.
Tsaka ilan pa lang kasi shoot
Traffic.
Okay.
natin eh.
Ah.
Tama naman. Eto, oh, sino yung most likely na maagang dumating sa set?
Siya.
Ayan
Sinabi na niya.
Ay, ako po.
<laughs> Oo,
talaga. Si Mama kasi
Oo, ako po talaga.
si
Siya, siya po talaga.
out.
Oo.
Oo.
Gusto, masipag po kasi talaga ako lagi yung mga ilaw doon.
Ah, oo.
<laughs>
Ito,
So may racket.
<laughs>
May side pa pala.
yung racket daw para
Oo, may racket.
Opo. Parang si B-Boy po talaga.
dagdag T F. Ah!
<laughs> Anytime, anywhere.
Oo. O, sino daw most likely to makatulog sa set?
<laughs> Parang ma- pare, parehas eh, no?
Parehas naman, parehas naman po.
Parehas po. Halos lahat. <laughs> Halos lahat.
Halos lahat.
Actually, hindi kasi pag sinabi mo talaga sa taping, ano, gaya na sabi mo, no, isang beses, hindi nakunan yung mga eksena mo,
Halos lahat po tulog.
Mm.
anong gagawin mo?
Makakatulog ka talaga.
Yun po.
Magre-recharge ka
Oo nga.
Opo.
talaga eh, di ba? At prepare for sana sa
Mm.
Mm-hmm.
scene na kasama ka.
Opo. At the same time, nakakapagod din po. Hindi ko po sinasabi nakakapagod mag-antay, ah. Pero yung energy na...
Hindi. Hindi kami.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Hindi, wait lang, wait lang.
Hindi.
Hindi,
<laughs>
Ah!
yung, yung meaning ko po, hindi, yung meaning ko po, yung syempre, naka, yung headspace niya po, pinaprepare
<laughs> Hindi mo pala sinabi.
Ah.
niya para sa scene na, ay, ako na next, ako na next, ako na next.
Oo.
Ah.
Tapos biglang uulan. So parang, ah, yung energy mo, na, na,
Mm.
Oo.
I-reserve mo na lang.
naubos na.
Ipahinga mo muna.
Oo.
Correct.
Ah, ito.
Opo, opo.
Oo.
Oh, si
So, ito. Who's most likely to maging pasaway sa set?
Oh, pasaway.
Parang wala naman. Wala po.
Wala.
Wow, mababait kayo lahat.
Wala talaga.
Ang himala po ni Niño talaga.
Talaga ba?
Himala ni.
Correct.
Pero yun, yun, yun naman yung mapag-aano ko sa Him- Himala ni Niño
<laughs>
Hmm, totoo.
cast, ah. Gra- grabe talaga yung Pro- professional lahat. Kahit si Sir Freddie Webb eh, kahit na kahit may edad na si Sir Freddie, ah, hindi nalilate sa set.
Opo.
Ka- lahat masaya, nangkukulit din si sila Miss Carmi Martin.
Parang lahat masaya rin eh. Tsaka nung nakita ko, napanood ko po yung mga interviews ng iba, parang blessing talaga tong Ang Himala ni Niño sa amin eh. Sa iba't ibang klaseng level na. Yung iba nakabalik, yung iba ano ulit, nabigyan ng opportunity.
Ah.
Oo.
Mm.
So I think ang hirap naman mag-work ng mga ganun kung, di ba?
Tama.
Sa Ang Himala ni Niño.
Mm-mm. Actually, comeback din to ni K Brosas after three years.
Yes.
Oo, so yun yung parang,
Ah.
Mm, okay.
pinromise ko sa kanyang sasabihin ko yun. <laughs> Oo.
<laughs> Kaya pala naipasok mo
Kaya
Oo, kaya pinasok
pa.
ipinasok mo.
Oo, naipasok mo pa.
ko. Hindi ko sinapasok sa V O ko eh.
Okay.
So, dito ko na, <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang galing!
so, dito ko napasok. Oo.
Siguro isa pang tanong doon sa who's most likely na makalimot ng linya.
Ako.
Ay, gusto ko yun. Ay, talaga.
Ah, oo.
Oo, inamin naman niya, di ba nagpapaturo siya kay ano, kay, kay
Mm.
Cedric.
Cedric.
Kay Sed, kay Sed.
Oo.
<laughs>
Pero hindi, alam mo, naka, nakaka-excite kasi nga yung sinasabi nila yung Ang Himala si Niño in the advent of, di ba, yung mga action, revenge drama, may ganito naman tayo sa tanghali, di ba?
Mm.
Opo.
So, guys, oh, promote nyo na.
Imbitahan natin ating mga kapatid.
Ayun.
Ayun na. Ayun.
Ayan.
Sige, go. Yan.
Ah, imbitahan ko lang talaga sila.
Kaya mo yan!
Ah,
Imbitahan mo
Okay, akala ko may
Kaya mo
na talaga sila.
tinatanong.
yan!
Ah, ayun, ah, yun, manood po kayo ng Ang Himala ni Niño.
Oo, promote nyo lang.
Sobrang ganda po na story niyan. Marami po kayong matututunan. Ah, at syempre yung mga, for example, mga pagbabago ng buhay ng isang tao.
Mm-hmm.
Marami po kayong matututunan dyan. Manood po kayo lagi.
At sa mga naubusan ng hope sa buhay, ah, lagi niyong tatandaan or panoorin niyo ang, ang Himala ni Niño para at least kung naubusan na kayo ng hope, ah, baka si Niño makapagbigay sa inyo ng hope. So,
Naka, hindi nakakatuwa yan, lalo na um, breath of fresh air.
Oh, I love it. So, y-
Oo.
Ibang asal, di ba?
y- y- that's it. That's the show.
Oo, iyon ang mapanood natin. Muli, maraming maraming salamat again, Kych and Paulo.
maraming salamat po.
Thank
Thank
Thank you.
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 Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.